Okay, so maayong udto sa tanan guys. So two P M ni. So mo-update ta karon sa Sabado nine P M. Okay guys, so muni guys ang uh, official result no sa uh, three D Lotto National Million three D Swertres. So naka-live ta karon guys, update ta, bawi ta karon sa araw ng uh, Sabado. Murag uh, malamig na malamig ang ating uh, <laughs> mga numero kahapon mga boss. So painitin naman natin. Okay, so sayang lang dahil uh, nag-rest back pa ning uh, two three zero mga boss. So mega love shoutout sa inyong tanan mga boss, maayong udto sa tanan. So time check is uh, alauna, insakto mga boss, alauna. Alauna yan no, alauna. So try ta maghabol tayo mga boss sa oras no, habol tayo. Habol tayo guys. So magdali lang ta. So sayang lang dahil nag, hindi pa to nag two nine zero mga boss no, kaning atong gihatag na hot combination. So nag-rest back ang two three zero. So sa ato ah, sa atong hot combi gihatag kahapon is two nine zero. Muntik lang talaga no sa nine P M. So bawi ta karon guys, muna ang official result kahapon zero zero one sa two P M, seven three seven naman po sa five P M. The last draw naman is uh, two three zero. So muna guys ang official result. So mega love shoutout nineteen, nineteen live viewers. Okay, so proceed na tayo guys kasi alauna na, sakto sa may, eh, meron pa tayong oras makapagtaya guys, lalo sa mga online taya. Meron pa tayong oras ha, kasi one forty-five po ang cut off guys. No, sa online taya one thirty po ang cut off. So magdali lang ta. O, dito na tayo guys. So hindi muna ako magbasa ng comment ha. So dito tayo sa isingit ko lang ni kay medyo gwapo na yung atong guide. Okay, so ang atong guide ngayon, importante ating guide. So ang ating guide ngayon, uh, Sabado. Sabado guide is eight. May ni atong guide uh, eight. So ang atong pasakay, so pwede ni uh, zero, uh, two og nine. So muna siya atong uh, pasakay guys ha. Okay, so pwede nato ni guys balikon na zero two nine, zero two nine. So pwede po ninyo tayaan target rumble. Kasi hot combination pa rin to guys, kaning zero two nine nato. Best of December twenty twenty-four kaning zero two nine, two zero nine. So muna itong mga magwapong plastada target rumble. So pwede na ninyo tayaan atong pasakay ha.
So pwede po niya niyo balikong guys, balik-balik lang jud ang numero. Okay, so sa ganahan po magpatad kani at nagmi-maintain nito guys, ipadayon lang ninyo ha, kani gwapo ning combination na zero two nine. So nagligas lang kasi nag uh, two three zero ang resulta. So muna siya tong guide ang atong best pair. Best uh, pair nato is uh, twenty, uh, eighty-two, eighty-two twenty-eight. O man siya eighty-two twenty-eight. Tapos uh, eighty-six, muni eighty-six. eighty-six at sixty-eight. So muni atong ano kuan ha, regular upload mga boss. Best pair twenty-eight, eighty-six mga boss. Buraw na nako ni ha. Muni atong regular upload. Dito tayo sa uh, twenty-eight at eighty-two, eighty-six at sixty-eight. So pwede po na ninyo lastuhan. So unang combination two eight nine, two eight zero at two eight three. Target rumble lang ninyo mga boss. Mini target rumble. Sa eighty-six naman, uh, probables combination six eight nine at six eight four. Magyahapon, target rumble lang. Out of eighty-six guys, at twenty-eight all, yan po akong selected. Tatlo lang aking kinuha dito sa twenty-eight, eighty-six naman all na to, eight six eight nine, six eight four, dalawang combination po. Out of eighty-six, out of ten mga combination, di kasama yung doubles mga boss. Ayan, borahon na na ako guys. Next na tayo sa ating hot combination. Okay, so meron akong uh, two hot combination sa ganahan sa atong dalawang numero sa hot combination. So muni two eight four. two eight four guys, sa ganahan, target rumble lang para make sure na always panalo pag mag-rumble ito. Next combination is seven eight four. Target rumble lang mga boss. Okay, so yan po yung ating two hot combination guys. So hanggang alas nuwebe na po ito mga boss ha. Pilihan lang ninyo lalo mga importanteng combination na to. Yan po yung ating hot two combination. Next, ang atong last combination, yung ating special. So meron akong dalawa, two best special. Mugyapon, may otso ko guys, no? Atong guide, laban na ni alas dos, alas singko at alas nuwebe. So gwapo ning patdan. So best of uh, December din po ito mga boss. Kaning six eight one. Target rumble. So posible dito mag six eight five. Posible dito mag ano, uh, six eight five target rumble. Mag maggitna si ano guys ha, si six five eight. Pwede rin six five eight. Posible dito maggitna si eight. So muna siya akong uh, best two special combination guys sa uh, six eight one ug six eight five. So muna akong plastada six eight five, six five eight. Target rumble lang ninyo mga boss. So yun po ang ating gwapo ning alas dos. Kaning uh, atong uh, best special guys at atong uh, hot combination gwapo na ni alas dos ha. So always meron akong eight kasi kasi nag-base lang ako sa atong guide guys ha. Nag-base lang ako sa guide. So eight. Okay, so muna siya akong uh, so kaya ako nag eighty-six kasi ang atong guide, atong best guide, ulitin ko lang. Bago ako namang best guide na to is eight. Di ba? So papit sa guide naman is size. So natay eighty-six pair. Auto uh, meron akong gihatag na sixty-eight pair, di ba guys? sixty-eight og uh, eighty-six. So muna akong kusog sixty-eight pair. sixty-eight all. Inuulit ko po, best guide nato si eight. Pizza guide nato si size. So meron akong best pair na sixty-eight all in mga boss. Sa ganahan lang sa akong combination, hindi kasama po dito ang double. Kayo na pong bahala kung mag-doubles kayo sa ating sixty-eight pair na to. Basta sixty-eight all tayo mga boss. Laban yan alas dos, alas singko at alas nuwebe. Good luck mga boss. Hope to win tayo ngayon on the spot. Good luck. May set na ko guys para makapagtaya pa ta. Alauna, otso po ang oras. At syempre guys, sa mga wala pang uh, online taya, no? Mini guys, kay malaki ang panalo dito, ang piso mo daog eight hundred. Okay, so malaking bagay po yan mga boss. Wala na kayong hanapin dyan. I-search lang po ninyo si Thor three D at may last two ito ha, last two lang ninyo yung mga combination. I-search to si Thor three D at sa ating bio lang po mga boss. Scroll lang natin pababa, kanay may nakalagay S three, two D, four D, six D. Tuslo ka lang na. Tapos ang ato nga pangalawa, tuslo ka. Ayan na po mga boss, marekta na po tayo dyan. Okay, so lahat po ng mga gusto nyo nga uh, idula dyan guys, no? Maraming iba dyan ang paglilibangan, no? Ah, puntahan lang po ninyo, bisitahin lang po ninyo guys. Malay nyo, swerte pa kayo, swerte, baka swerte kayo dyan, no, sa ating uh, magandang tatayaan. Good luck mga boss, maraming maraming salamat. Peace out.